Mula nang malaman ko ang balita na napasama si Angelo sa gumuhong lupa malapit sa dam, agad kong pinuntahan si Mariana na asawa ni Angelo sa kanilang inuupahan. Doon ay nalaman ko at totoo nga, at nag-abot ako ng tulong dahil alam ko na si Angelo lamang ang naghahanap buhay sa kanila. Tapos nagrerenta pa sila ng bahay. Hindi ko masasabing tropa o malapit na kakilala si Angelo, pero si Mariana ay dati kong kapitbahay. Maganda siya at hindi lang 5 beses akong nagpakawala habang siya'y payapang naglalaba. Pero dahil sa pagkawala ni Angelo, naging malapit sa akin si Mariana dahil sa madalas kong pag-aabot ng tulong. Hanggang sa siya na mismo ang voluntaryong magsukli sa aking kabutihan. 2011 ang taon ng aking makilala ang babae na itago na lang natin sa pangalang Mariana. At ako ay pwede na sa pangalang Tsukoy. Magkapit-bahay kami at ng panahon na ito ay isa kami sa magkapit-bahay na napakabihira kung mag-usap. Magkagiliran ang bahay namin pero magkaiba ang harapan kaya madalas sa kalsada kami nagkakasalubong o di kaya naman kung magagawi ako kung asan ang harapan ng bahay nila't nakatambay si Mariana sa labas. Isa si Mariana sa magandang bini-bini na aking nakita sa lugar namin. Maganda ang tindig at ang sinasabi ng karamihan na Coca-Cola. Bukod sa pagiging maputi ni Mariana, ang malusog din niyang hinaharap. Lampas balikat na buhok at height na pasado sa gusto ng karamihan. At ako na mismo ang nagsasabi, malabo akong pumasa kung liligaw kaya hanap na lang ng iba. Bilang isang Pinoy na walang bisyo, okay na sa akin ang kape ng walang pinipiling oras. Nakasanayan ko na bago matulog mapagabi o umaga, pagaling sa trabaho ang magkape muna. Lalo na kung sa factory ako nag-dinner o nag-agahan bago umuwi ng bahay. Siyempre para tipid, bukod sa mura na ayos din naman ang panlasa. Tas pag umaga kadalasan bagong luto pa. Isang umaga, mga bandang 9 a.m., napalampas ako ng eskinita na aking dinadaanan, papasok kung saan naroon ng bahay na aking tinutuluyan nang makita ko si Mariana na naglalaba. Mabilis kasi ang lakad ko, kaya naramdaman niya na mayroong dumaan. Alam nyo naman, pag naglalaba, nakaupo.
At dahil sa aking pwesto na mataas, tanaw ko kung paano ay parang niyayanig ng lindol ang bundok ng Sierra Madre na pwede ring ihalin tulad sa isang puno ng papaya na merong bunga na inuugoy ng malakas na hangin. Kaya naman sakto, dahil ang aking nakasanayang pagkakape bago matulog, eh meron ng monay, jumbo pa. At ang umagang kay ganda na iyon ay hindi ko expected dahil ang eskinita na pagitan ng bahay kung saan ako nakatira at ng bahay ni Mariana ay napakabihira kong daanan. Bukod kasi sa madalas sa parkingan ng jeep, laging basa kaya madulas at madalas ginagawang kubeta ng pusa't aso. Na kung minsan nga parang pati tao. Medyo kubli kasi dahil may puno ng guyabano kung saan mismo naglalaba si Mariana. Pero sa gitna pala noon ay merong nagtatago na magandang view ang lugar na yon. Parang yung sinasabi na don't judge the book by its cover. <laughs> Hindi ko naman sinasabing nawili ako ng pagdaan doon. Pero in a short period of time kasi, eh namiss ko yung aking kapitbahay. Nalimutan ko, close pala kami. <laughs> Kaya naman makalipas ang ilang araw, muli akong dumaan at handang makipagpatentero sa mga landmine na tanim ng kaibigan nating pusa at aso. Sa pagbabaka sakaling muling matanaw ang mahiwagang papaya, kumbaga, hindi magbubunga ang papaya kung hindi aalagaan at kailangan ng sipag at konting sakripisyo. At gaya nga ng aking inasahan, kuha ang kombinasyon. Napagmasdan ko iyon na tulad ng magkahilerang kabundukan na hindi nagagambala ang kagandahan. Yun ay dahil sa aking naging pagkilos na parang lumalakad sa hangin para hindi mabulabog. <laughs> Meron akong nabasa at narinig na kwento. Ang kape daw ay mind booster lalo na kung kakatapos mo lang kumain at mukhang totoo nga. Dahil naisipan kong butasan ng pader kung saan katapat na labahan ni kapitbahay. Naisip ko rin para hindi ako laging dadaan sa iskinita. Eh minsan kasi, bukod sa wala doon si Mariana, hindi pa ako nakaligtas sa landmines at umuwi akong pilay. At ang ginawa kong butas sumakto at nagmistulang larga vista para pagmasdan ang magandang kabundukan sa hindi naman kalayo ang distansya. Sabihin na lang natin na 11 feet. <laughs> At dahil doon, naging excited akong umuwi ng bahay, lalo na kung night shift ako. Dahil alam naman nating lahat na the best maglaba kapag umaga. Hindi ko sinasabing nakatulong iyon para ako'y tumangkad. Dahil 22 years old na ako noon, pero malaki ang naging ambag noon para maging mahimbing ang aking tulog. Pero meron pa palang isang mangyayari na higit pa na aking ikasosorpresa at talagang hindi ko inasahan. Kung noong aksidente na ako'y napadaan sa eskinita at nabulaga ako sa aking pagdaan. Ang isang ito naman ay merong medyo paasa ng konti sa una. Noong umaga na ako'y umuwi ng bahay galing ng trabaho, wala ang aking masipag na kapitbahay. At sa isip ko, mukhang matutulog ako with my normal days. Tamang kape lang. Pero bago ko tuluyang maubos ang kape, nakarinig ako ng boses at para bang nagtatanong kung maglalaba ka ba. At ang isa pang boses ay sinabing oo, maliligo lang ako. At dahil doon, nadagdagan ko ng konting sangkap ang aking kape para mas lalo iyong tumagal at makasabay. Hanggang sa ayun nga, muli na namang naglaba si Mariana. Pero may twist dahil kakagaling lang niya ng paliligo. Kung sa almusal, normal ang papaya. Pero aksidenteng nahawi ang mantel at lumutang ang nakatagong tilapia na para bang inihain sa hapag. Matik yun para sa isang pambihira at kakaibang araw. Sayang, dahil meron na namang nagsakripisyo. At muli ay sa pader lang bumangga, doktor na sana. Ang senaryong iyon ay hindi na naulit hanggang sa magsawa na lang din ako. At para bang naging normal na lamang sa akin. Hanggang sa magpaiba-iba ang naglalaba. Kung minsan yung bunso at kung minsan disgrasya yung nanay. <laughs> Hanggang sa hindi ko na makita si Mariana. Yun pala, meron ng asawa o live-in. Dahil at the end, nalaman ko, hindi naman pala sila kasal. At ang naging live-in nga ni Mariana ay itago na lang natin sa pangalang Angelo. Hindi kami literal na magkakilala. Nakilala ko na lang din si Angelo noong minsan na magkasalubong kami ni Mariana. At sabi ko sa inyo, close kami. <laughs> Dahil bukod sa ipinakilala niya sa akin si Angelo, ay isinama pa niya ako kung saan sila nagrerenta ng bahay. At take note, kape ang kanilang inialok sa akin at pandikoko. At doon na kami naging magkakilala ni Angelo. Hindi nagtagal nagkaroon sila ng anak at inakala ko pa nga na kukunin nila akong ninong. Pero alam kasi nila na iba ang aking relihiyon. Kung love life ko naman ang inyong tatanungin, hindi sa pagyayabang, hindi ako nasi zero. Nataon lang na iba si Mariana. At buwanan din kong bisitahin ako ni GF.
Wala din naman akong kasama sa bahay kaya matik kahit ano pwede namin gawin. Dumaan ang isang bagyo at alam ko na dito sa lugar namin marami ang nategi dahil sa pag-aabang ng kalakal at ilang buhay na hayop na naaanod sa dam. At kung hindi ako nagkakamali, marami ang nabiyuda ng dahil doon. Ayon sa aking source, kinain ng tubig yung kinapopwestuhan ng mga abangers at buwan na ang lumipas ng aking malaman na kasama pala doon si Angelo, my friend. Limot ko na kung kanino ko nalaman. Basta ang alam ko noon ay nagrerenta pa rin ng bahay sina Mariana ang dahilan kung bakit ako napapunta. Napatunayan ko na totoo nga at nag-abot na rin ako ng tulong pinansyal. Dahil ang alam ko, si Angelo lamang ang nagtatrabaho, bukod doon, maliit pa yung bata. Mula noon naging madalas ang pagdaan ko kina Mariana. Hanggang sa paglipas ng araw ay may pagkakataon na nagsasabay kami ni Mariana ng hapunan. Kasama na doon ang chismis na di umano'y wala pang isang taon nategi ang asawa ni Mariana ay meron na raw siyang bago. Sabi ko, hindi na yun maiiwasan kay nasa Pinas tayo kahit ang totoo, that time ay wala talaga kaming relasyon. Eh kahit naman siguro sino mag-iisip, lalo na kung madalas may makakita sa akin na lumalabas sa pintuan ng inuupahan ng mag-ina ni Mariana. Matagal na gano'n ang sitwasyon namin ni Mariana. Hanggang sa pakiramdam ko ay bigla akong nagkaroon ng obligasyon. Wala naman akong hinahanap na kapalit dahil lumaki din ako sa hirap at danas ko ang lumaki ng walang magulang at kapos sa pera. Ang hirap, promise. That time kasi meron akong GF at ang mga araw na para bang seryoso na rin ako sa buhay. Ang totoo niyan, marami ng pagkakataon na sinabi sa akin ni Mariana na doon na ako magpalipas ng gabi. Madalas yon pag wala akong pasok kinabukasan. Hanggang sa isang gabi, posible pero hindi ko talaga inaasahan. Ang dating kabundukan at alamat ng tilapia na minsan nang nagpasulyap sa improvise Larga Vista ay hindi inaasahang ibigay bilang gantimpala sa aking kabutihan. Sino ba naman ako, di ba? Tao lang din, merong kahinaan. Ang oras kung saan tulog at namamahinga ang anak ni Mariana, aniya, kunin ko na. Ang tanging paraan para makabawi silang mag-ina.
Hindi ko alam kung dapat ba akong magpasalamat sa ulan. <laughs> Nang dahil kasi doon ay kinailangan kong iwasan o dalangan at huwag nang magpaabot ng ulan para hindi na maulit ang nangyari. Alam niyo na, magkalayo kami ng GF ko at monthly kami kung magkita at ayaw ko na ibalik sa akin ang ginawa ko. Iwas gusot na rin. Baka kasi matisod ko pa si Mariana. Hindi naman sa pangaano, eh ayaw ko lang sumalo ng naiwang responsibilidad kahit hindi naman sinasadya at kalikasan ng sanhi. Okay lang naman sana pero maling panahon at pagkakataon. Hindi ko rin naman gusto na manamantala ng kahinaan ng iba. Maliban sa Diyos, pagdating kasi sa mga karma ko no, pag bad, naniniwala lang ako if mabuting tao ang gagawan mo ng masama. At para sa akin mabuting tao si Mariana. Nahulog lang siguro ang loob niya sa akin o siguro ang nakita niya na only way para makabawi sa akin sa paraan na pareho kaming masisiyahan. Good karma is common basta mabuti ang ating hangarin sa kapwa. Ang aking kwento. Tsukoy.